Magluto po ako guys ng uh, ano ng miswa. Ito na po ang aking beef bola-bola guys. Gin ano ko siya, gin prito. Yan, ito luto na po ang ating beef bola-bola guys. Masarap kasi maghigop ng sabaw. Ito po ang onion, garlic. Yan po, mag-start na po tayo luto. Po, ginlagay ko na ang ating onion. Igisa natin muna guys ang ating onion. Oh. Hop hop. Masarap maghigop ng sabaw kasi malamig. Tapos isunod na din natin ang ating garlic. Gisa-gisa natin guys. So, yan, lagyan na, ilagay na natin ang ating bola-bola guys. Ang ating beef bola-bola. Lagay natin. Tapos, halo-haloin natin guys. Oh, ang bango. Ang bango, ang bango. Sarap ito guys sa taglamig. Diba guys? Diba guys? Nakaluto na ba kayo? Yan na po, naglagay na ako ng tubig guys. Ang ginlagay ko ay mainit para guys madali magkulo-kulo. Yan. Lagyan natin ng pangpasarap guys. Lagyan natin ng chicken powder para magnamit guys ang ating niluto. Dapat magluto ay may pagmamahal. Mamahal dahil guys. Pag may mama, uh, pag magluto ka may ano, may may ano na love, yan ay masarap guys. Subukan nyo guys. <laughs> Lagyan ko ng black pepper. Yan. Masarap kasi kung daming black pepper. Tapos salt. Lagyan natin ng salt guys. Tikman natin ang lasa na may pagmamahal. <laughs> Mmm, ang sarap. Yan, ayos na yan guys. Luto na ang ating ano guys. Lagyan na natin ng tawag yun, miswa. Diba? Miswa guys. Ang sarap nito guys. Ito na ang ating miswa with bula-bula. Ang sarap sa taglamig. Yan guys, ay luto na po yan guys. I-close na natin ang ating stove.